Ang kahihiyan ay isang walang silbing pabigat na humihila sa atin pababa. Gayunpaman, ipinapakita ng Bibliya na ang kahihiyan ay maaaring magdala ng karunungan at pagsisisi. Sa Kawikaan Kabanata 11, bersikulo 2, sinasabi, "Kapag dumarating ang kapalaluan, naroon din ang kahihiyan, ngunit nasa mababang loob ang karunungan." Kapag ang isang tao ay masyadong mapagmataas at iniisip na sila ay mas mahusay kaysa sa iba, madalas silang mapahiya o makaramdam ng hindi maganda. Ngunit kapag ang isang tao ay mapagpakumbaba at hindi nagmamayabang, sila ay matalino at gumagawa ng mas mabuting desisyon. Huwag iwasan ang mga aral ng kahihiyan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at hayaang baguhin ng bawat episode ang iyong pananaw, na nag-aalok sa iyo ng sariwang perspektibo sa loob lamang ng isang minuto.